So yung likuran natin pader, ayan ang ano na ng morgue mga bay. At ito naman ay mga kagamitan dito na luma na. Yan na. So, ayun, dito na tayo sa hospital mga bay. So talagang hospital na to. So ito yung hospital ng Sindangan, Zamboanga del Norte mga ka-BH. Alright. So yan ang public hospital na yan. At yung hospital naman ay ginawa nilang parkingan ng mga ambulansya. Yun ang dating hospital na hindi na ginagamit mga bay, mga kabe. So kita nyo yung mga akasya kung gaano naglalakihan yung mga akasya dyan. Sa unahan na yan, yung ano na yan, ay yan ang papasukin natin mamayang gabi mga kabe. Yan talagang dito pa lang tayo sa entrance ay kinabahan na tayo. So maya-maya lang natin papasukin dyan. At iikot tayo doon, papunta doon kabila. So talagang hospital ay di basta-basta yung mga kahoy dito. Naglalakihang mga kahoy mga bay, mga kabait. So iyan o, ang mga akasya na kahoy na yan. Pupuntahan natin yung ay kung anong matagpuan natin. Dahil dito ay marami talagang kakaiba dito noon pa, at nakikita talaga natin na naglalakihan mga pusa, aso dito. Yung mga item na talaga nakakatakot, no. So maya-maya ay ikutin natin yung dito tayo dadaan sa gilid, ikutin natin yung ano, hospital na lumang hospital na yun, na abandonadong hospital na hindi na ginagamit. So hindi lang natin pasukin para hindi na rin tayo mapasama baka kung bawal yung pasukin. So ikutin lang natin ang paligid at manmanan natin kung ano talaga ang maririnig natin. So ito na yung mga bagong hospital mga bay. Sindangan, Zamboanga del Norte hanggang doon sa kabila. So napakaganda na rin ang hospital. Yan na yung mga bagong hospital. So dito banda ay ito yung dating hospital, hindi na gaano makita, no. Ayan dyan, hindi na gaano makita dahil madilim na rin. O, update lang tayo mamaya mga bay, mga kabet, sa ating pagmanman dito sa gabi sa hospital na abandonadong hospital. Pupuntahan lang natin yan maya-maya mga ka-BH. So likuran na yan ay dahil dyan ay napaka ano na, kakatakot. Yun, abangan nyo lang ang buong video natin dito mamaya. So yung ano na talaga, madilim na talaga kung may makita ba tayong kakaiba dito sa abandonadong hospital. Alright, shout out dyan sa ating mga nagpa-challenge dyan, no? Sa mga supporters natin. O, hanggang dito lang muna yung ating video at Maya-maya ipagpatuloy natin paggabi na para exciting yung ating pagpunta dito. Alright, let's go mga bay. Yun guys, dito na tayo sa abandonadong hospital, no? Oh. Hindi pala tayo makapasok doon kasi may... Pero dito na tayo mismo sa pinakalikod mga kabits. At talagang may harang lang. Kaya hindi tayo makapasok. Alright, so tambay muna tayo dito. So yan sa unahan ay hindi na yan ginagamit yan. Kaso lang may harang, may nakaharang na sin. So baka mapagalitan tayo pag pumasok tayo dyan, mapagbintangan pa tayo magnanakaw mga kabits. So dito lang tayo. At may biglang ano na aso. At yung ano pala, purinarya. So puntahan natin yung purinarya mga kabits. Mga bay, sa ating pagmanman dito sa gabi sa hospital. So natakot tayo bigla sa aso. So dito tayo. Ikot tayo dito sa ano. Alright mga bay, mga kabits. At nandito na tayo sa morgue. Ayan, medyo tumayo na yung mga balahibo natin dito. So medyo madilim na. At ito yung ambakan talaga nila ng mga patay mga bay, mga kabits. Ayan na. Oh, daming pusa. Laki na pusa mga bay. Ang itim na pusa. So ito talaga yung imbakan nila ng mga patay. Pag may patay na. So ito na na kwarto ang dito na nila pinapasok. So dahan-dahan natin ikutin. Ayan, tumakbo na yung pusa mga bay. Yan na talagang nakakilabot na. Tumayo na yung kalbo nating balahibo. Ang mahirap po ito yung tumayo mga bay. <laughs> Talagang medyo nang lalamig na tayo mga kabits, mga bay.
Pero hindi naman gaano madilim. Pero ito na morgue ay ano talaga to? Yung mga dating ginagamit pa rin to hanggang ngayon. Pero yung karugtong nito na hospital ay giniba na. Bale may pagandahin nata nila. Tapos yung isa doon ay yung maliwanag, ayan. Mga bay, yan ang ginagamit. So dito banda ay wala na to. So yan o, may pusa na naman. Grabe. <laughs> Lalamig talaga tayo dito mga kabit sa ating ginagawa pag-explore dito sa pagmanman dito sa morgue. So pusa lang yung naririnig natin, nakita natin dito at naglalakihang pusa mga bay. Kanina ay aso. So wala talagang tao dito. Yan, kita nyo yung kapaligiran. Maliwanag naman doon sa unahan. <coughs> Pero dito banda sa morgue ay wala talaga tong katao-tao. Ito naman yung dating center. Ay wala na din, hindi na rin yan ginagamit mga bay. Buti na lang may ilaw dito yung isa. Ayan o, medyo maliwanag siya. So sisilipin natin tong morgue na to mga kabits kung ano. Ayan na, nagwala na yung pusa. Dito pala iniimbak mga bay, mga kabiits, yung mga lumang mga kagamitan sa loob. So ito, mga lumang kagamitan sa loob. Yan mga bay. So dito din nila inihatid yung pag may patay dito na kinuha, at saka yung mga lumang gaya ng mga deck ay dito din nila pala iniimbak, kaya na medyo nakakatakot at marami na talaga mga pusa dito. Ayun. So hindi na lapitan natin. Pag hospital kasi marami talagang pusa, pero yung iba ay nagpusa-pusaan lang. Share ko pala sa inyo mga bay, mga kabitsay, yung ano natin dito. May kasama tayo dito na hindi naman gaano malala yung sakit. Tapos kapitbahay pala natin, hindi naman gaano malala yung sakit. Inutusan lang yung ano niya. Inutusan lang yung asawa niya na umuwi muna sa amin para ano ba, dalawin yung mga anak nila at saka magdala na rin ng mga kailangan. Kaso pagbalik niya, talagang ang sama ng sumalubong sa kanya dahil wala na yung kanyang asawa ay nawala na ng buhay. So hindi talaga na inasahan na imbis na medyo gumaling na yung asawa niya, pag uwi niya ay wala na, wala nang buhay. At ito rin kasi dati ang may haka-haka na may mga ano kasi, yung sinasabi nila na hindi kagaya sa atin at may mga anong tawag ba dun, yung nangmumulto at pumapatay ng mga tao, mga bay. Alright. So kumalabog na masyado yung <laughs> ating dibdib, mga bay, mga kabait. Shout out dyan sa ating kaibigan sa Planet Seward na nauna kay Naimupant at sa Sagip Squad sila, especially kay Kuya Jerry, shout out sa kay ano, kay Kuya John at lahat na ng mga ano. O dito tayo, upo lang tayo dito sa ano, sa tabing morgue. So yung likuran natin pader, ayan ang ano na ng morgue, mga bay. So ang sama ng amoy. Ang sakit sa ilong yung amoy dito. Shout out dyan sa lahat ng mga taga barrio. Barrio Sprakatak. Lalo na kay ano, Idol Sprakatak TV at sa Matianong Vloggers na rin. Ha? Ay, dato ras pikas. So yun. Sama ng amoy. Grabe. Pinagpawisan na tayo. So yan. Maraming salamat sa lahat ng pa-challenge dito tayo sa morgue at sa ano na abandonadong hospital na to. So hindi na to ginagamit. Pero gusto sana natin pasukin, ang problema lang baka makita tayo ng mga staff dito at mapagalitan tayo. So sisilipin lang natin to, mga bay, mga kabiit. Sisilipin lang natin to mga abandonado. Ito naman ay naglalakihang karton, mga bay. Yan, naglalakihang karton sa loob. Wala na to. Na, at ito naman ay mga kagamitan dito na luma na. Yan na sa loob. So, ito talaga ito ginagamit ng hospital. Pero sa unahan naman ay ginagamit na. Okay, hanggang dito lang ating video. Maraming maraming salamat sa lahat na nanonood dyan. So, medyo maliwanag na dito dahil doon sa lang sa likuran ang medyo madilim, mga bay.
O, dito yung madilim. Dito kasi sa unahan ay malapit na sa bagong hospital. So, kaya maano yung amoy dito, mga bay. Disinfection area. So yun, may ano, mga tinatapon dito. So alam nyo naman, pag morgue ay dito na lahat yung mga amoy ng gamot at amoy na rin ng iba't ibang sakit. So uwi na lang tayo. At dadaan tayo dito sa hospital na bago. Tara, mga bay, uwi na tayo. At patayin lang natin yung ating cellphone, camera, para hindi gaano mapansin nila. So dito na. Yan, mga bay. So, ito na yung bagong hospital. Ay uuwi na tayo. Alright, palabas na tayo, mga bay, mga kabets, at pauwi na tayo. Yun, hanggang dito lang ating video. Maraming maraming salamat po. Abangan nyo lang ang ating next episode. Sa lumang simbahan na naman yung ating puntahan maya-maya.
Hunongi gamay. Kay medyo maipit kita ni.